Ano, gusto nyo pa ba ng ano, more action? Kagaya nito? Yeah! <laughs> Ito po. Woo! So, isang mapagpalang araw mulit mga kajuit. At ngayon nga po ay nasa TagpiSerye episode 54 na po tayo. Ayun, malayo-layo na rin pala yung narating ng TagpiSerye. At ngayon nga po mga kajuit is ako'y papunta kila Tagpi para dala ng kanilang pagkain at ng kanilang maiinom. So ayan, makikita natin may mangilan-ngilan na naglalakad-lakad po dito. Hello pare! <laughs> Ayan, sama natin sa vlog. So ito yung nakakamiss mga kajuit kapag nandito na ako. Yung pagsalasalubong sa akin ni Tagpi po dito. At ngayon nga isa walang sasalubong dahil nakakulong siya. So hopefully hindi na nakawala si Tagpi mga kajuit sa kanyang kulungan. Dahil nga kahapon mga kajuit, nakawala na naman siya. Hindi ko alam kung bakit ano, <laughs> saan dumadaan, pambihirang aso yun. So inayos ko na naman yung kulungan, dinagdagan ko ng harang yung posible na pwede niyang pagdaanan isa tinakpan ko po. So sana ngayon mga kajuit is ano, hindi na nakawala si Tagpi dahil grabe na rin yung hirap ko at pagod. Halos sa kanya lang napupunta. At mabilisan lang tong vlog ko na ito mga kajuit dahil ano, magpapacheck up ako sa clinic. So nandito na ako. Wala namang ano, <laughs> sumalubong, malamang mga kajuit ano, hindi na siya nakawala dun sa kulungan nila. At tinakpan ko na nga po yung lahat ng ano, pwede niyang mapagdaanan. So kunting tiis na lang mga kajuit dahil ano, mahigit na lang isang linggo madadala ko na siya sa clinic. So yun, nandito na ako. Nagtahulan na. Hello, wait lang, wait lang. Wala tayong mapag ano mga kajuit dahil ano, mataas na yung bakod. Ito na lang yung pwedeng pagsilipan. Ah, nandun si Tagpi sa loob mga kajuit. Hello Tagpi! Ayan mga kajuit. Opo. Wait lang ah. Ito po kasi yung kabuuan ng kanilang bahay.
Nandun yung pinggan mga kajuit dahil iniwan ko kahapon dahil may laman pa. So ang ulam nila ngayon mga kajuit is giniling na beef with papaya. Hoy, wag mag-aaway. So ito mga kajuit, prepare ko lang yung kanilang pagkain. At medyo mainit-init pa ito mga kajuit dahil ano, kaluluto ko lang din. Ayan, ito para kay Tagpi. Ay, nandun yung kanilang pinggan na malaki. So dadalhin ko na lang to doon sa loob mga kajuit. Wait lang. <laughs> Nakaabang na sila dito sa may pintuan mga kajuit. Jaran! Hello! Wait, wait, wait. Doon na kayo. Doon na. Doon na sa taas. Opo. Hello, Tagpi! Hello, Tagpi! Hello! Ah, dito na kayo. Jaran! Yan, dami niyan. Dito ka, Tagpi. Halika. Ah, sa'yo. Yan. Ay, nakiagaw pa dyan si Husky. Ah, si Nutella. Nutella, dito ka na lang. Ang bagal mo kasing kumain, Tagpi. Oh. Ah, Tagpi. Bilisan mo kumain, maubusan ka na naman dyan. At magsalin na rin tayo ng tubig mga kajuit. Huwag ka maarting kumain dahil ano, nakakulong ka. Hala, nakisalo pa dyan. Doon, doon, doon sa taas. Doon kayo sa taas, kay Tagpi yan. Kay mama niya yan. Ha, Tagpi. Wait lang, wait lang sa tubig. Sige na, Tagpi, makisabayan ka nang kumain dyan. Ang dami doon sa taas eh. Diyan pa makikikain. Ayun. <laughs> Iniwan din nila si Tagpi. Pasensya ka na, Tagpi ah.
Kunting-kunting panahon na lang naman. Ay, gusto-gusto nila ng papaya. Itong kagandahan mga kajuit na masanay na sa mga gantong pagkain itong mga papis na lalo yan, wala talagang ano yan, pampalasa. Dahil di ko nilalagyan ng asin o ano man. So yun din po mga kajuit yung ano, mga natutunan ko dito sa ano, pagpapakain sa aso. Dati po kasi noon ano, pag nagpapakain ako, yung mga tira-tira lang na ano, pero mali pala yun. Lalo na dyan sa mga ano, nasa probinsya, yung mga nag-aalaga ng aso, na mahalin po natin yung ating alaga, huwag pong tira-tira lang na buto-buto yung pinapakain. Pakainin po natin sila nung kagaya ng kinakain din natin. Nauhaw si Tagpi ah. Ah. Ganyan nga, uminom ka ng marami. Ayan, na-refill na natin yung tubig mga kajuit. Doon na kayo sa taas. Kay ano na yan, kay Tagpi na yan. So ang dami nung pagkain mga kajuit. Bala ko tanggalin na lang din to mga kajuit kasi ano, malilim na dito sa loob. Para may mas hangin na ano, makakapasok. Ay, hindi na. Ganyan na lang pala mga kajuit para mas ano, mas may lilim. Tagpi, hindi mo na naman kinain to. Oh. So mag-refill lang din ako ng ano nila mga kajuit doon sa ano, dog food. Para kahit na late akong makarating dito, may nakakain-kain sila. <laughs> Sobrang dami yung pagkain mga kajuit. So may nagsasabi na dalawahin ko daw yung ano dahil di nakakakain si Bunso. Actually ano po yan, nakakakain po si Bunso. Ayan oh, bundat na bundat na naman siya. Nakikipag-agawan na rin po siya yan. So hindi ko na gaanong punuin tong ano, dog food dispenser. Ang dami. Ha? <laughs> Ano Tagpi? Hello Tagpi. Ba't kukunti ang kinain mo? Sige na, kainin mo na yan.
<clears throat> Huwag kang magtatampo sa akin, ha? Ginagawa ko lang naman to para sa iyo at sa mga papis. Opo. Siyempre, pare-pares tayo magiging kawawa pag parami ng parami. Ito nga mga anak mo, problema ko kung sino yung mag-a-adapt dyan at kung paano sila mapapawi sa Pilipinas. Kaya iniiwasan ko na ikaw ay mabubuntis. Ano? Ano, Husky? Ha? Uy, ayan mga kajuit. Kaano na si Tagpi, ha? Namiss mo ako? Na salo-salubong? Di bale, isang linggo na lang. Makakalaya ka na ulit dito. No? Ha? Basta behave ka lang. Ay, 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 ay. Nag-aaway. Nag-aaway na. Oo, ang dami niyang pagkain nyo, nag-aaway kayo. Ano, Tagpi? At hindi ko pa rin sila maharap-harap paliguan mga kajuit dahil ano nga, problema yung tubig. Kailangan makapagdala ako dito ng ano, at least 5 galon. At binibili nga po natin yung tubig. Malinis naman si Tagpi, wala siyang ano, garapata. Opo. So mga kajuit, hindi rin ako masyado magtatagal dito kasi ano nga, pupunta ako sa clinic. Eh, baka mahaba yung pila. Tapos may duty pa ako mamaya. Tingnan nga natin kung <laughs> takot na naman siya mga kajuit. Ayaw niya nagpapabuhat. So dito ko na lang ilagay ito, itong pagkain ni Tagpi. Hello. Husky, halika dito, Husky. Husky. Halika dito. Bakit man di kayo ano? <laughs> Sobrang dami nung pagkain mga kajuit. Sabagay, ano naman yan? Kahit iwanan ko na dito para may makain pa sila habang ako'y wala. Kasi once a day nga lang po ako. Maaway ka na ano ha? Sheba ha? Wala na. Ay, wala nag-aaway. Pinili niyo yung papaya eh. Ha? Pinili niyo yung gulay. Ah, ganyan pala. Mas gusto niyo yung gulay. Bukas naman ano, upo yung kanilang ulam mga kajuit kasi bumili ako ng kalabasa, upo, saka itong papaya nga. At ginagawa ko silang ano, vegetarian dogs. Walang ganyan. Si Tagpi nandun na sa sulok. Ibigay ko to sa kanya.
Ano? Ha? Husky. Check lang natin. Baka mamaya may ano na naman. Pulgas na naman. Ano yan? Air mites. Buti na lang talaga ano. Bumili ako nung ano, ang tawag dito? Anti-flea spray. At talaga naman napakabisa kahit na mahal po. Kasi dito sa Saudi wala naman tayong mabibilhan. At sinamantala ko po mga kajuit yung ano, yung pagkakataon na nandun ako sa clinic at nagtanong-tanong ako sa mga gamot panggarapata. At yun din po talaga yung nakita ko kay Brownie na pinang-spray nila. So pag dinala mo kasi sa clinic mga kajuit, ano, mas mahal yung bayad. Yung sa spray bottle na yun, ilang asong ma-spray yan. Eh, samantala sa clinic, magkano magbabayad ka ng 1,500 kada isang ano, aso. I-spray lang ng ganun. So paano? Ha? Bye-bye na ha? Ayan. May isang tubig pa ako doon sa labas mga kajuit. Hello Husky. Hello Panda. Hello Charmy. Hello Nutella. Ano Bonso? Ang hilig mo dyan sa ilalim. Ito si Laika. At ayun si Sheba. At syempre ayun si Tagpi mga kajuit. Uy, huwag mo ngat-ngatin yung tripod natin. Ha? Ang dami pang pagkain. So iwanan ko na lang yan mga kajuit. Para may kinakain-kain din sila habang ako'y wala dito. Inubos nila yung ano, pinili nila yung papaya. Mas gusto nila yung gulay. Actually ano, giniling po yung inihalo ko dyan. So yan mga kajuit, iwanan ko na sila. Nilagyan ko din ng harang to mga kajuit para hindi sila basta-basta makakalabas. Ano, hanggang dungaw-dungaw lang kayo dyan. Tapos, ito. May lock po tayo dito. Tapos ano, dinadaganan ko pa ng ano, hollow blocks para siguradong hindi mabuksan. So, hatiin ko lang to mga kajuit yung gagawin kong painuman nila.
Ang dami sana makuha nito sa basurahan mga kajuit kapag matsambahan lang. Magandang ano, paglagyan ng masitas o kaya mga <laughs> pananim. So paano mga kajuit? Dito na naman nagtatapos yung ating TagpiSerye episode 54. So 54 days na din nila dito mga kajuit sa kanilang mansion. Mansion na po yung bahay nila ngayon. At ako isa 54 days na rin doon sa bahay ni Kuya. So ayun, kumakain pa rin sila doon dahil marami nga po yung pagkain. So okay lang yun para at least ano, may nakakain sila kahit na wala po ako dito. Si Tagpi ayun, nandun na naman sa sulok. Pasensya na lang talaga muna siya na ano, na dyan muna siya pansamantala. Mga ilang araw na lang naman niya mga kajuit dahil ano, mapapa-schedule ko na si Tagpi. So paano mga kajuit? Hanggang dito na lang ulit ang ating vlog. At God bless po sa ating lahat. Ano, gusto nyo pa ba ng ano, more action kagaya nito? Yeah! <laughs> Ito po. Woo!
Just do it!